Nagsagawa ng house blessing sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang bagong tahanan kahapon lamang. Ang okasyon ay naging espesyal sa pagdalo ng ina ni Paulo, na nagbigay ng kanyang buong suporta at pagmamahal. Sa isang talumpati, ipinahayag ni Missus Avelino ang kanyang kasiyahan para sa kanyang anak at manugang, na nagbigay inspirasyon sa lahat ng dumalo. Lubos akong natutuwa at nagpapasalamat na makita ang aking anak na masaya kasama si Kim. Naway maging puno ng pagmamahal at kasiyahan ang kanilang bagong tahanan, aniya. Si Kim at Paulo ay parehong nagpapasalamat sa suporta ng kanilang mga mahal sa buhay. Napakalaking bagay sa amin ang presensya ni Mommy Rowena, ani ni Kim. Dagdag ni Paulo, napakasaya ko na makitang magkasama kami ng aking ina at asawa sa espesyal na araw na ito. Ang house blessing ay simbolo ng bagong simula nina Kim at Paulo bilang mag-asawa, at ang pagdalo ng ina ni Paulo ay nagbigay ng dagdag na halaga at inspirasyon sa kanilang pagsasama.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.